Ang Kangkong Queen ay nag-start noong March 2022. Actually, hindi ko talaga siya in-expect na magiging business. Nag-start lang kami, gusto lang namin kumain ng kangkong, crispy kangkong. Dati, nandun ako sa karinderya ng nanay ko, dun talaga ako nagluto. Nakapisan kasi kami sa kanila, sa kanila kami nakatira. So that time, wala talaga kaming pagkain na iuulam. And then nag-YouTube ako, then nakakita ako ng crispy kangkong, then nag-try akong gumawa. Then habang nagluluto ako ng crispy kangkong, dun sa may karinderya, nasa labas siya ng tindahan namin, may bumili, ay may nagtanong, sabi niya, ano yan? Since kasi tindahan yun, may mga customer yung nanay ko. Sabi ko, ano po, crispy kangkong. Sabi niya, pagbilan. Sabi ko, hindi po namin binibenta. Eh, sabi niya, ay ano kasi masarap yan eh. Sabi niya, pagbilan. Sabi ko, oh, sige po. Then, yung naluto ko na yon, nilagay ko sa isang plastic. Then, binabayaran niya ako. Sabi ko, hindi ko alam kung magkano. Sige, bayaran niyo na lang po ng 50 pesos. Pero yung plastic niya is napakadami. Yung naluto ko. Then, nagluto ulit ako, nagsalang ulit ako. Habang nagluluto ako, may lumapit ulit na customer ni nanay. Sabi niya, ano po yan? Sabi ko, kangkong, ano po, crispy kangkong, baka gusto niyo po. Then sabi, pagbilan. So, naka 50 ulit ako na kangkong. So, yung pinasimula namin na kangkong, wala pa kami nakain dahil gusto nga namin kumain. Ginawa ko yung 100 pesos, pinambili ko ulit siya ng kangkong, ng harina, ng cornstarch and ingredients. Then, nagluto ulit ako. Then, napaisip ako, binili nila yung kangkong. So, pwede pala siya ibenta. Kailangan po ang kangkong natin is bagong hango sa farm. So, pagdating po dito, hinihimay na po siya namin, hugasan, 3 beses po namin siyang hinuhugasan. Tapos, direct na siya fryer, for frying na po siya. So, didip namin sa dry ingredients, tapos po sa butter, and then didip na po sa oil. Ang Kangkong Queen, meron po kaming 6 na flavor: classic, sour cream, spicy barbecue, barbecue, cheese, and salted egg. Noong nag-start po kami, mahirap pumasok sa marketing. Sobrang hirap. So talagang niligawan namin yung mga customer. Ang customer ko kasi muna is mga karinderya. Nagpa-pre-taste ako. Halos yung isang production namin, pinampi-pre-taste ko lang siya. So maganda naman at lahat naman ng napatikim namin, nasarapan sa kangkong, kaya napakadali niyang i-market. Ang dali naming na-market. Ang medyo nahirapan lang kami pag time na tagtumal. So naranasan namin magtagtumal during enrollment ng bata. Siyempre, mas priority ng magulang yung enrollment. So ayun lang yung nakita namin na tumumal siya talaga.
Ang maipapayo ko lang, huwag silang huminto. Dire-diretso lang. Hindi laging panalo, hindi laging malaki ang kita, hindi laging masaya. Dire-diretso lang. Ang future plans namin, makapagpalaganap ng Kangkong Queen. Kasi sa ngayon, nasa Luzon pa lang tayo. So gusto namin mapasok ang Mindanao and Visayas, and then sana international na din. At maggagawa pa kami ng ibang product na may kinalaman din sa organic or agriculture product po. Iniimbitahan ko po kayong tikman ang aming Kangkong Queen by Bettys. Mabibili ito from North to South Pasalubong Center. Marami pong salamat.